Five years ago. Four, four years, five years ago.
Hmm. How's the feeling na you're back sa ano, pagbibida?
Um, syempre sobrang happy po ako kasi um, ngayon na lang ulit ako mapapanood sa sinehan.
Mm. Mhm.
Tsaka ngayon na lang din po ako nakapag-shoot ng para sa movie.
Mhm. Mhm.
Kasi ngayon more on guesting sa ganito, guesting sa ano.
Mm.
And ngayon makikita na nila ako sa malaking screen. So sobrang happy ko po talaga.
Mm. Huli kitang napanood sa Alagwa, ang galing mo, oo.
Opo. Ano pa ako nung parang
Tapos after that medyo, would you say medyo, <chuckles> I would say ano, nabansot yung career mo?
Hmm, totoo naman po kasi yun nga, nagka-issue nga na nakabuntis ako.
Mhm. Mhm.
So yun, maraming na-reject na project, maraming na-reject na, maraming natanggal, natanggal ako sa mga raket, guesting.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yun, totoo naman po yun na yung career ko medyo talagang naging bad, gano'n.
Mhm.
Pero at least, um, ngayon, okay na.
Hmm.
Parang babawi po tayo, parang gano'n.
Okey na. Oo, pero you you're na you're no longer with Star Magic, right?
Yes po.
Ah, so sino nagma-manage sa'yo?
Wala po eh, freelance po ako eh.
Ah, wala, ah, freelance ka na, oo.
Opo.
And how has father cha fatherhood changed you? Paano binago ka ng pagiging padre de may pamilya o padre de pamilya?
Um, ako po, para sa akin, sobrang binago ako nung nagka-family ako eh.
Mhm.
Kasi, syempre, aminin natin kapag may pamilya ka na, hindi mo na nagagawa yung mga labas-labas, with friends, um, yung buhay binata, hindi mo na nagagawa.
Mhm, mhm.
Pero, ako naman po, parang ngayon, hindi ko na siya hinahanap eh.
Mhm.
Kasi parang, simula six years old, parang nagtatrabaho na po ako.
Mhm.
Parang, nagawa ko na yung gusto kong gawin. So, para sa akin, parang hindi ko na siya hinahanap yung mga ganong parang buhay binata, parang
Mhm. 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 Pero are there more or less regrets?
ano po?
More or less may nararamdaman kang, ah, panghihinayang sa naging takbo ng karera mo?
Ah, opo, nung una, nanghihinayang po talaga ako kasi yung time na yun, yun yung peak na parang, parang yung career ko, pa-okay na po eh.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Oo. Mhm.
Tapos yun, nawala, syempre sobrang nanghihinayang po ako.
Mhm.
Pero at the same time kasi, sabi ko nga eh, siguro kaya to binigay sa akin ni Lord kasi kaya ko tong pagdaanan tong pagsubok na to.
Mhm.
So yun, okay naman po, kinaya naman po.
Mhm.
Kaya ngayon, bumabangon ulit.
Uh-huh, and how did you get this role sa Huling Sayaw? Did you audition for this o personal choice ka ni direk?
Ay, opo kasi si Direk, actually, um, yung mga first movie project na pa na sobrang tagal, parang mga eleven years old pa lang ako, kinukuha na ako ni Direk.
Mhm.
So matagal na po kami magkasama talaga.
Mhm.
Kasi may mga past movie na kami na nagawa.
Mhm.
So yun, eh si Direk nakilala niya ako bilang dancer.
Mhm.
So sabi niya, siguro sukat ako dito sa movie na to.
Wow. <laughs> Ta uh-huh, tapos first time na makakatambal mo si Be kailan ba siya nag nag-shoot ito, matagal na ba 'to or
Eh malakas ako kay Direk. <laughs> Parang four years ago, five years ago.
Ha? Ah, so wala wala pang nauna ka pa kay Donny <chuckles> bago sila nag
Parang wala, opo, parang wala pa po akong baby nun eh.
Hmm, ah, okey.
Time na yon.
So wala ba nang naging problema sa maging more or less transition yung, ah, itsura niyo dito at itsura niyo ngayon?
Wala naman po kasi meron naman tong ano eh, may transition naman to na five years ago ano na nangyari sa buhay ko dyan sa movie.
Mhm.
So may gano'n namang transition. So mapapakita naman po yun doon.
Pero nung ah, shinoot nito, during the time wala pang DonBelle?
Wala pa po.
Oo.
Wala pa.
So, ah, okey. So darating ba siya?
Parang, ay hindi ko po alam eh. Hindi ko alam kay Direk eh.
Ah, okey.
Pero ang alam ko po kasi, yan yung after namin mag-Goin' Bulilit ni Belle. Kasi sa Goin' Bulilit kami na yung magka-love team.
Mm.
So after namin mag-Goin' Bulilit, mga ilang years, sabi ni Direk, eh kayo naman yung magka-love team, so kayo na yung kukunin ko dito.
Mm, mm. Pero kayo ba may communication pa ni Belle?
Ngayon po wala na eh.
Wala na, okey.
After the movie na wala.
Pero ano siya di siya yung leading lady mo dito?
Um, parang ano ko po siya eh, best friend na parang may gusto din siya sa akin, parang gano'n.
Oo. Wow, uh-huh, uh-huh. Sa palagay mo ba hindi magseselos ang mga DonBelle fans 'pag <chuckles> 'pag napanood ito?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam, pero ano lang naman, matagal na naman po ito eh.
<laughs> Hmm. Mhm.
Kumbaga wala pa naman yung DonBelle. So yun, hindi ko alam.
Mhm.
Sana pa panoorin po nila para ano, para makita nila kung ano ba yung mga ganap.
Mhm, mhm, mhm. Mm. So siyempre dito, ah, hindi lang sa act sa acting ka hahataw kundi pati sa, ah, pagsayaw, 'di ba? Kasi dun ka naman talaga nakilala, 'di ba?
Opo. May mga sayaw po dyan.
So, ah, yung ano, gaano ka-extensive yung mga naging training mo when it comes to mga dance sequences?
Actually, hindi po kasi ako talaga more, more on training sa sayaw eh. Kumbaga parang pagka panganak sa akin, sumasayaw, <laughs> sumasayaw na agad ako.
Mhm. Hmm, hmm.
So siguro, hindi po yun, masasabi ko naman na hindi naman siya nawala sa akin, yung pagsasayaw ko, yung mga moves ko sa sayaw.
Mhm. Mhm.
Pero syempre, medyo kinalawang na rin, kaya, yun, si Kuya Jao, tinuturuan ako sumayaw.
Mhm. Wow.
Original Gwapings.
<laughs> Oo, oo.
Na
Pero siyempre 'di ba naging member ka rin 'di ba ng ano, Hashtag, oh, 'di ba na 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 nasanay ka may communication ka pa sa kanila?
hashtag. Meron po, meron.
Oo, sino sa mga taga hashtag hashtag members yung ka-close mo, na may contact ka pa hanggang ngayon?
Sila Kuya, sila Kuya Zeus, sila Kuya Nico.
Mhm. Mhm.
Marami, marami pa po.
Mhm.
Halos lahat naman kausap ko pa po.
Wow. Oo. So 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 far after ano, after na nag-lie low ka sa showbiz, saan ka nagko-concentrate sa ngayon?
Ah, uh, noon po nung naglaylo ko sa showbiz, um, nag-business po ako.
Mhm.
Tapos, sakto nag-pandemic din po yun eh.
Hmm.
Tapos yun, nag-vlog kami, family.
Wow, oo.
Sa Facebook po, sa YouTube. So, okay naman po yung kinalabasan.
Hanggang ngayon may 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 YouTube channel ka?
Opo, hanggang ngayon. Opo. Pero mas more on sa Facebook po kami nag-vlog eh.
Wow, ah. Mhm, mhm.
Tapos yun, okay naman po. Tapos, racket-racket, out of town, show, celebrity basketball game, mga ganun.
Wow, uh-huh. Wow, oo. Ah, naglalaro din kayo?
Tapos, recently, nag-guest ako sa Magpakailanman po.
Mhm.
Yung role ko doon, yung gay ako.
Hmm.
Yun.
Wow, oo. Ah, I'm glad na patuloy at patuloy yung mga ano, despite everything and hopefully may mga feelers ba sa'yo since ga ala you are a, ah, dati kapamilya ka na just just in case mga i-tap ka sa roles sa mga shows sa A B S-C B N? Sa ngayon?
Ano po?
May mga feelers ba o may mga offers?
Ah, wala. Wala naman po.
Wala pa, oo.
Wala pa, wala pa.
Kasi nasasayangan ako sa talento mo kasi ang galing mo. The last time nga napanood ko, ah, sabi ko yung Alagwa, oo, 'di ba? Jericho, Jericho, oo.
Tagal na po yan, opo. Kay Kuya Jericho kasama ko.
Oo, a after that Mm, mm, mm.
Actually, first movie ko po yun eh. First movie ko siya. Tapos yun, nanalo pa ako ng international award.
Hmm. Ito, oo, alam ko, oo, oo.
International award.
After that, ano yung mga nagawa mo pa after that?
Marami po eh, mga movie din eh.
Oo, pero usual hindi yung talagang katulad ng, ah, gano'ng kabigat na mga roles, 'di ba?
Yung ano, yung E-Boy, yung robot.
Ah, oh, ah, okey, okey.
Yun.
Mhm.
Ako po yun. Tapos, mas more on M M K, mga ganon.
Mhm.
Mas guesting sa ano, sa mga M M K, ipaglaban mo, mga ganon.
Mhm, mhm. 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 Pero, ah, ngayon how do you keep yourself fit?
Ano po?
How do you keep yourself fit? Ah, nagwo-workout ka ba, mga ganyan?
Ah, nagba-basketball po.
Ba-basketball.
Basketball.
Pero, ah, ah, siyempre, ah, sa ngayon sa palagay mo ano yung comfort zone mo?
Comfort zone. Saan po?
Oo, sa mga roles.
Sa mga roles? Ako po, kaya, okay lang naman po kahit ano.
Mhm.
Kasi mas gusto ko po yung mas na-challenge ako. Ayoko yung, ayoko po kasi yung, ano, parang pag binigyan ng role, parang, ay, madali na to sa akin.
Mhm.
Mas gusto ko po yung mas na-challenge ako sa mga role.
Kasi nagsimula ka sa child star, very promising ka kasi, eh, may mga actors din tayo na nagsimula sa child child stars like Zaijian Jaranilla, mga ano, pero Xyriel, oo.
Cyril.
Pero ngayon siyempre humahataw pa rin sila, oo, oo.
Mm. Siguro ano, para sa kanila po talaga, yung bless ni Lord para sa kanila talaga.
Mhm,
Eh, gano'n naman po talaga eh. Minsan nagkakalayo ng landas eh.
Mm.
Kanya-kanya naman po yan eh.
So oo.
Pero yun, ako sobrang saya ko kasi hindi sila nakakalimot.
Uh-huh.
Kasi hanggang ngayon, magkaka-chat pa rin kami.
Oo, okey, oo.
Yun. Si Cyril, pupunta siya sa debut ko.
Wow. <chuckles>
Hmm, magde-debut po ako, pupunta siya. Yun, twenty pa lang.
Ilang taon ka na ba? Ah, twenty ka pala, ah, okey.
twenty-one pa lang, September three. Yun, pupunta siya sa debut ko. Kaya yun, sobrang happy ko po sa kanila na, na syempre hindi sila nakakalimot despite na yung mga yung career nila ngayon talagang mataas na.
Hmm. Mm.
So yun.
Oh, hopefully, ah, sana ito, eh, simula na ng pagbabalik ba pagbabalik mo sa showbiz. Pero more or less, ah, siyempre may ano ka rin 'di ba, na wala ka bang balak na medyo magbaw magbawas pa ng weight para just Ah.
Sana, sana nga. Um, siguro po, opo.
Para just in case, para, ah, bumagay ka naman sa mga siyempre hindi lang mga ro oh.
Mga, mga Viva Max man.
<laughs> Yung mga ibang role.
Mga Viva Max.
Oo, oo, oo.
Siguro po magbabawas ako ng weight pero hindi po ako papasok sa
<chuckles> Oo, kasi siyempre, ah, kailangan mo rin siyempre just in case para, ah, especially na tal- talentado ka naman sa pa mga pambida role, hindi ka naman magkokomedyante ano?
Opo, totoo naman po. Opo, totoo. Opo, totoo naman po eh.
<laughs> Dahil kilala ka as as dramatic actor.
Totoo naman. Siguro po, ah, magbabawas tayo ng weight. Um, bawas pagkain. Kasi takaw ako eh. Sarap kumain. Bawas kain.
Kumus- kumusta na anak mo, ilang taon na?
Five.
Five, wow, uh-huh.
Laki ng, nag-aaral na.
Ah, oo.
Face to face.
Eh, misis mo?
Okay naman po, nagba-volleyball pa rin.
Hmm, ah.
Tuloy-tuloy pa rin naman.
Oo. So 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 dito sa Huling Sayaw, would you say na ito na yung <chuckles> ano ba tayo, huling baraha mo? <chuckles> Masama.
<laughs> Huling sayaw, huling baraha. Siguro sabi, sabi naman ni Direk, nung ine-edit niya yung, yung movie, sabi niya, nakita niya naman na all out yung acting ko dito and okay naman daw po.
Mhm. Mhm.
Hindi ko pa napapanood eh. Hindi ko pa po napapanood ang buo.
Mhm. Mhm.
Siguro, um, siguro yung mga tao na lang po siguro yung ano, mga
Pero yung mga dito sa pelikula may may support ba sina Zeus, sina ano, mga kasama mo sa Hashtags, may may guest roles?
Opo, meron. Si Kuya Zeus.
Wow, wow, si Zeus, ah.
Tsaka si Kuya Mark Herras.
Wow, uh-huh, so
Yes. Yun po, parang kasi ang nangyari, four years ago na siya sinhoot.
Oo.
So after, after five years, parang ang ano ko na dyan, parang businessman na ako.
Oo.
Tumigil na ako sa pagsasayaw.
Oo.
So ang nangyari, si Mark Herras pati si Zeus Collins, pinilit nila ulit ako sumayaw for the last time.
Wow. Wow, ah, sana sa sana tuloy-tuloy na kasi na nanghi nasasayangan ako sa'yo.
Kaya ganun po yung ano, yung ending. Kaya maganda. Sana nga.
<chuckles> Ah, oo, oo.
Sana nga po. Sana tuloy-tuloy na.
Ah, so far hindi ka ba nag-try na during that time kasi yung iba ano na na nanahimik sa showbiz pero pumasok like for example teatro, nag-teatro siya. Have you tried theater?
Na-try ko po.
Ah, nag-try na.
Actually, pagkapasok po sa Goin' Bulilit dati, mga six years old ako, seven or eight years old, nag-theater na po ako.
Wow, ah.
Opo.
Uh-huh.
Parang nagka-role na ako ng Pinocchio, um, nagka-role na ako nung parang nagbabasura kami, nagka-role na din ako nung nagbebenta kami ng drugs. Ganon siya, ganon yung mga theater namin.
Hmm, mhm.
Actually, nakasama ko din si Belle doon, si Belle Mariano sa theater.
Hmm, hmm, hmm.
Magkasama din kami doon.
Hmm, hmm. Kasi kung sakali kung kung wala kung ano pala kayo dapat yung humahataw na love team ngayon at hindi <laughs> hindi Donny, ah.
Okay lang po.
Hmm, kanya-kanyang ano, panahon.
Kumbaga, oo, kanya-kanya lang po yan talaga.
Oo, pero you know you know Donny?
Kung ano yung ibigay sa atin. Opo, kilala ko.
Ah, na-met mo na siya?
Um, parang di pa po eh.
Ah, hindi pa, ah.
Pero sa ASAP dati, nag, nagkikita naman po kami, pero di po ganun nag-uusap.
Hmm. Hmm, mm, mm. Ano yung, ah, ano yung role dito ni Belle?
Ah, parang best friend ko po siya.
Best friend siya. So iba i ang itsura niya dito sa movie iba pa rin sa itsura ngayon?
Na siya. Opo. Parang bata pa po.
<laughs> Bata pa talaga, ah.
Bata pa kami po dyan. Opo, bata pa po talaga.
<coughs> Hindi ba more or less masho-shock ang mga tao, iba itsura nila ngayon sa pa pa napanood namin.
Ano po?
Iba itsura nila dun sa mga panood namin.
Opo. Sobrang iba po. Kaya dapat panoorin.
Slim ka pa diyan?
Ha?
<chuckles> Slim ka ba?
Parang po, parang mapayat po ako dyan.
<laughs> Ah.
Tapos after five years, tumaba na. Kaya yun.
<laughs>
Sakto naman daw.
<laughs> Eh, paano mo ipa paano mo ipo-promote yung movie?
<laughs> After five years talaga yung nangyari. After five years talaga yung nangyari.
<laughs> Ah, ah, ah.
Kaya,
<coughs> Ah, at this point in time may wini-wish ka pa ba na dream roles?
um, siguro, dream role ko, ano eh. Hindi ko po kasi, kasi gusto ko po kasi kahit ano eh, gusto ko matry lahat.
Mm. Mm, mm.
Kumbaga kahit na-try ko na po nung bata ako yung mga role na gusto ko, kumbaga ngayon, syempre iba po, gusto ko pa rin matry lahat ng role.
Mm.
So, mas challenge po talaga.
Tsaka ngayon nagbida ka bida ka, okey ka lang sa mga kontrabida o ano, mga oo, mas may mas may challenge.
Ah, opo. Parang mas gusto ko ngayon eh. <coughs> Mm.
<laughs>
Parang mas gusto ko yung kontrabida eh, yung mga bully, yung mga ganun.
Oo, oo. So far sa mga naging kasamahan mo sa ano, sino yung mga nami-miss mo?
Saan po?
Sa sa A B S.
Nami-miss ko?
Mga katropa mo.
Siguro nami-miss ko yung mga kasama ko dati, sila Cyril, sila Saijan.
Sas ah, okey. Mm.
Kasi dati kami po talaga yung magkakasama eh.
Mm.
Yun. Tsaka yung mga sa Goin' Bulilit.
Mm.
Yun.
Mhm.
Parang, syempre nakakamiss sila. Kasi dati kami talaga yung araw-araw magkakasama.
Hmm. Oo, oo. Oo, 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 oo.
Yun, nakakamiss sila.
Oh, oh sige thank you.